Pinalo, pinatay at isinako. Yan ang sinapit ng isang alagang aso sa Camarines Sur. Nag-viral ito at marami ang nananawagan ng hustisya para sa asong si Killua. Magbabalita si Mon Gualvez.
Napahagulgol na lamang ang babaeng ito na makitang nakasako at patay na ang alagang golden retriever na si Killua. Panay paliwanag naman ng lalaking nagsako sa aso.
Ano po kani nangyari? Kami po, ginibo sa naman na muso.
Sa C C T V na ito, makikitang hinabol ng isang lalaki si Killua nung Sabado sa Bato, Camarines Sur. Ang aso, hinataw pa ng lalaki at muling hinabol. Sabi ng may-ari ng aso, nagising na lamang siyang wala na si Killua saka raw may nakapagsabi sa kanila kung nasaan ang alaga.
Pumunta po kami kung asaan si Killua kasi dinala po kami doon sa kung asan siya. Tapos doon po, naabutan po namin yung aso ko na nakasako na po.
Pero ipinagtataka raw nila kung paano nakalabas ang aso lalo't nakalock ang kanilang gate. May nakarating ding impormasyon sa kanila na katayan pala ng aso ang naturang lugar. Kaya't hindi raw malabong binalak lutuin si Killua. Itinanggi naman ito ng sospek pero inamin niyang pinatay niya ang aso. Depensa naman niya.
Nangagat na.
Okay.
Bali, nakadalawa ng kagat na siya. Tapos, muntikan pa nga yung asawa ko na nagtitinda lang doon, nakagat na ako.
Okay.
Talagang wala na sa sarili yung aso.
Sa kabila nito, desidido si Vina na panagutin ang nasa likod ng pagpatay sa kanyang fur baby.
Siguraduhin ko na yung hustisya na para sa baby ko is makakamit ko. And hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha yung hustisya na yun. Hindi na tao ang kayang gumawa ng ginawa niya.
Nag-viral din online ang hashtag na Justice for Killua. Hirit ng netizens, dapat makulong ang pumatay sa aso. Alinsunod sa Animal Welfare Act, mahigpit na pinagbabawal ng batas ang pag-torture, pagmamaltrato at pagpatay sa anumang hayop. Ang sino mang lalabag dito ay may kaparusang aabot sa anim na buwan hanggang dalawang taong pagkakakulong at multang hanggang limang libong piso. Ako si Mon Gualvez para sa one P H.